Ano na namang katarantaduhan ito? Quiboloy ikinumpara kay Hesukristo, inulan ng reaksyon. Ano naman ito? At nasabi nga dito, kumakalat ang ilang post na nagkukumpara kay Kingdom of Jesus Christ, K O J C, founder Pastor Apollo Quiboloy, kay Jesus Christ dahil daw sa pagiging akusado ng una sa mga patong-patong na kaso. Saad ng ilang netizen bilang appointed son of God. Appointed son of God? Sino nag-appoint dyan? <laughs> Diyos ko po. Ay tila nangyayari din kay Quiboloy ang mga dinanas ni Hesukristo noon, kaya hinatulan siyang ipako sa krus. Diyos ko po. O sige, payag na kami. Ipako nyo na sa krus yan. Pagbuhatin nyo rin ang krus. Tapos hagupitin din, ha? <laughs> Diyos ko po. Linawin ko lamang po, ha. Si Hesukristo po ay napagbintangan, napatawa na ipako sa krus. Pero hindi naman po siya nagtago. Ano? At saka hindi rin naman siya nang molestya. Wala rin naman siyang twelve years old na minolestya. Wala rin naman siyang mga ginawang mga paghihingi. Wala siyang sinabi na lahat ng pera ng taong bayan ay ibigay sa kanya. Kaya malayong malayo, ha? Pero sige, payag na kami. Ipako nyo na yan sa krus. Pagbuhatin nyo ng krus, tas hagupitin. Ha? Mga ano, mga mongoloid. <laughs> So ayun na, keep safe and God bless. Ah, walang halihalin tulad. Diyos ko po. Pero payag kami, ipako nyo yan sa krus, pati warek. <laughs> So ayun na.